Alam mo kung ano yung pinaka-low-key na blessing na sinisigurado kong gugustuhin mong magkaroon pag nasa relationship ka na? Kapag may partner ka na o may asawa ka na. Alam mo kung ano yun? Magkaroon ng mabait na biyenan. Oo. Hindi ito madalas pinag-uusapan, hindi madalas kinokontento. Madalas hindi napapansin tong topic na to. Pero oo, sobrang blessing na magkaroon ng biyenan na mamahalin ka rin na parang isang tunay na anak. Swerte nung iba, no? Swerte nung iba kasi sobrang bait ng biyenan nila. Inaasikaso din sila kahit di naman sila kadugo. Hindi sila toxic sa relasyon nyo. Hindi sila kontra sa relasyon nyo. Kasi sa totoo lang, napakarami ditong mag-asawa o magpartner na hindi binayayaan ng napakabait na biyenan. Totoo, di ba? Isa ka ba doon? May mga biyenan na sasabihin sa'yo na sana hindi na lang ikaw yung inasawa ng anak ko. Dapat si ano na lang eh. Maigi pa yung ex niya, okay. Alam mo, baka dahil sa'yo, masira pa buhay ng anak ko eh. Walang mapapala sa'yo, anak ko. Gutom ang aabutin. Kung ano-anong samot-saring masasakit na salita maririnig mo sa biyenan mo. Kokontrahin kayo sa desisyon nyong dalawa. Meron pa nga tumagal na ng ilang taon yung relasyon ng mag-asawa pero yung biyenan kontra pa din sa relasyon nila. Totoo, di ba? Yung tipong pupunta ka sa bahay ng partner mo pero ipaparamdam nila sa'yo na dun sa bahay na yun hindi ka belong. Sampid ka lang. Di ka kapamilya. Na parang feeling nila, sobrang swerte mo, ikaw yung inasawa ng anak nila, magiging pabigat ka lang sa buhay ng anak nila. Oo, nangyayari yan. Kaya sa totoo lang, napakaswerte kung ikaw ay binayayaan ng mabuting biyenan. Yung tipong kala mo, mas anak ka pa ituring kaysa sa tunay na anak niya. Yung tipong mas papaboran ka pa sa desisyon mo kaysa sa desisyon ng anak niya. Yung tipong masaya siya na ikaw yung napangasawa ng anak niya. Yung tipong i-express niya na kampante siya sa'yo. Alam niyang mapapatino mo yung anak niya. Hindi niya ipagdadamot sa'yo yung anak niya. Wala kang maririnig na masasakit na salita. Kasi sa totoo lang, isa yan sa pinag-aawayan ng magpartner. Minsan, sobrang grabe na yung mga masasakit na salitang naririnig mo sa nanay ng boyfriend mo, sa tatay ng girlfriend mo, na hindi mo alam kung ano ba, tutuloy ko pa ba to o iwan ko na lang. Na halos araw-araw kung ano-anong naririnig mo, na kaya ka na lang nag stay sa relasyon nyo kasi mahal mo talaga yung partner mo. Pero deep inside, gusto mo nang sumabog sa sobrang daming masasakit na salita na naririnig mo. Ako, hindi naman sa pagmamayabang, napakaswerte ko sa biyenan ko. Ilang taon akong nakitira at nakisama sa kanila, pero wala akong narinig na kahit anong masakit na salita. Oo, minsan magagalit sa amin, papangaralan kami, pero wala akong narinig na kahit isang salita na matatapakan yung pagkatao ko. Siguro dahil ipinangako ko na rin sa kanila na bibigyan ko ng magandang buhay yung anak nila. Siguro dahil ipinangako ko na rin sa kanila na hindi ko papabayaan yung anak at apo nila. Sobrang sarap sa pakiramdam kapag maswerte ka sa biyenan. Pag mabait sa'yo yung biyenan mo, ang sarap nilang suklian. Suklian ng pagmamahal sa anak at apo nila at huwag silang pababayaan. O eto, may tanong ako sa inyo, sagutin nyo to. Sinuwerte din ba kayo sa biyenan nyo?
O hindi? Nako, peace out. <laughs>